يا سميع يا رب، يا بصير يا رب، يا رحيم يا رب، يا قدير يا رب.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli po na kung saan tayo ay pumupuri at nagpapasalamat sa nag-iisang tagapaglikha at naway ang ganap na kapayapaan at pinakamainam na pagpapala ni Allah ay mapa sa kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya at mga tagasunod at mga kasamahan at sa lahat ng mga taong nagsabuhay ng kanyang aral. Mga minamahal naming kababayan at kapatid sa pananampalatayang Islam, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan po ang ating pambati. At sa muli na kung saan tayo naman ay magbibigay ng maiksing paliwanag para sa mga minamahal nating kababayan sa mga bagay na dapat nating alamin sa Islam. Ang paksa po natin ngayon sa maiksing panahon na ito ay ang paniniwala sa mga anghel. Sa Arabic, ang anghel ay malak at ang maramihan nito ay malaika. Tayo sa Islam ay naniniwala na si Allah subhanahu wa ta'ala ay may mga anghel na nilikha. At ang paniniwala ito sa mga anghel ay kabilang sa haligi ng Islam. Bagkus ito ay ikalawa sa haligi ng pananampalatayang Islam. At ang maniwala sa mga anghel ay bagay na kung saan kinakailangan at dapat, sapagkat ito ay itinalagang tungkulin na paniwalaan natin ng 100% na walang pag-alinlangan. So ano ang dapat nating alamin sa paniniwala sa mga anghel? Una, tayo ay naniniwala na si Allah subhanahu wa ta'ala ay naglikha ng mga anghel mula sa liwanag. Ang kanilang pagiging anghel ay nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa magitan ng liwanag. So tayo mga Muslim naniniwala ng mga anghel ay nilikha mula sa liwanag. Pangalawa, ang mga anghel ay mabubuting lingkod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila yung mga masamang lingkod. So, yan ang una. So, una sinabi natin, ang mga anghel nilikha sa liwanag sapagkat ang tao nilikha mula sa putik at ang jin ay nilikha mula sa apoy. Ang mga anghel naman ay nilikha mula sa liwanag. Kaya naman ang tao ay hindi magiging anghel. At kahit mamatay man siya na kung saan siya ay napakabuting tao, ay hindi hindi mapopromote na maging isang anghel.
Bagkus ang anghel ay anghel na nilikha mula sa liwanag at ang tao ay nilikha mula sa lupa o buhangin na siya namang kanyang katauhan. At ang level ng anghel ay anghel at ang tao ay tao maging pagdating nila sa kabilang buhay. So, pangalawa ay sila ay mabubuting lingkod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, ang mga anghel na ito ay nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala upang sumunod lamang sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ang mga anghel na ito ay walang alam kundi sumunod lamang at wala silang katangian at kakayahan na gumawa ng paglabag o pagsuway sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga anghel na ito ay binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kapangyarihan upang maisabuhay at maisagawa nila ang kanilang tungkulin bilang anghel, upang maisagawa nilang mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sila ay may mga kapangyarihan na wala sa tao. Ikalima, ang mga anghel na ito ay sumasamba sila sa gabi at araw ng walang pagsasawa at kapaguran. Hindi katulad ng tao na napapagod at nagsasawa minsan. Kaya ang mga anghel, ang kanilang pananampalataya ay steady. Hindi ito bumababa. Ha? Bagkus ito ay nananatili sa kanilang pagsamba ay walang kapaguran na nararamdaman at hindi rin sila nagsasawa. May mga anghel na kung saan ang isa sa mga ipinahintulot sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala na nakakaya nila ay mag-anyong tao. Ito upang harapin nila ang mga propeta sa mga mensaheng dala nila mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi nangangahulugan na kung saan dahil ang mga anghel ay nag-anyong tao, ganun din ang Panginoon, isipin natin na siya ay mag-aanyong tao din. Naipaliwanag natin ang paniniwala natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga nakaraang araw na ating diniscuss. Ang mga anghel ay napakarami at walang nakakaalam ng bilang ito maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala sa sinabi niya, wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Walang ibang nakakaalam ng bilang ng mga anghel ni Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa kanya. Maging ang mga anghel mismo sa sarili na hindi nila alam ang bilang nila maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. At isa sa mga bigyan dapat linaw, ang mga anghel ay hindi ito mga anak ng Diyos na babae o lalaki, na tulad ng inakala ng ilan ng mga anghel daw ay mga anak ng Diyos. So ang mga anghel sa tamang paniniwala, sila ay hindi mga anak na lalaki o babae, wala silang kasarian na tulad kasarian ng tao. Sila ay mga anghel na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala na mga lingkod lamang na hindi ito mga anak ng Diyos. Ganon din na kung saan ikasyam na dapat natin alamin, ang mga anghel ay walang karapatan at walang kapangyarihan sa pagkapanginoon ni Allah subhanahu wa ta'ala at pagka-Diyos niya. Sila ay hindi mga katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay hindi dapat pag-alayan ng pagsamba. Hindi dapat sambahin. Hindi dapat paniwalaan na sila rin ay mga Diyos. Bagkus sila ay mga anghel na inutusan, mga lingkod lamang ng nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat maging malinaw ng mga anghel na yan ay hindi ito mga Diyos, Diyos o mga katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagkapanginoon, sa kanyang pagka-Diyos, at sa kanyang mga katangian. <clears throat> So, ang mga anghel ay kung saan dapat paniwalaan natin na bilang isang mananampalataya at naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang maniwala sa mga anghel ay paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ito ay binanggit niya sa Banal na Quran na iniutos niya na maniwala sa mga anghel. Ganun din na kung saan tayo bilang mga mananampalataya, kung ano yung sinabi sa atin ni Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinaliwanag niya patungkol sa mga anghel, ay yun ang hangganan natin. Hindi natin pangungunahan si Allah o ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam because kung ano yung sinabi nila, sinabi ni Allah sa banal na Quran at pinaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa mga anghel, ay hanggang doon lamang ang ating paniniwala. Hindi natin pangungunahan ang banal na Quran at ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ito ay kabilang sa kamangmangan na magsalita tayo nang wala tayong kaalaman. So ilan sa mga binanggit at binigyan ng pangalan na pinaniniwalaan natin ay si Anghel Jibril. Si Jibril alayhi salam ay siya ay anghel ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ang tungkulin niya ay siya ang katiwala sa revelasyon. Katiwala na kung saan inuutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, yun ang kanyang trabaho. Ganon din, isa sa mga anghel ay si Mikael.
na kung saan siya ang itinalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala na may kontrol sa ulan at sa mga tumutubong anumang uring pananim na tumutubo sa lupa. At ikatlo, nakabilang sa mga anghel na binigyan ng pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala si Israfil. Israfil ay kung saan siya yung itinalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala na may hawak ng trumpeta na ihipan niya ito sa araw ng paghukom. Ganon din, isa sa mga anghel ay si Malakal Maut, yung anghel na itinalaga para kumuha ng mga buhay ng lahat ng may buhay. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ang lahat ng may buhay ay titikim ng kamatayan. At si Malakal Maut ang itinalaga, anghel ng kamatayan, ang kung saan may tungkulin nito. Kabilang sa mga anghel ay si Ridwan na katiwala sa paraiso. At ganoon din si Malik na katiwala sa impyerno. At isa sa mga nabanggit din si Munkar at Nakir na itinilaga sila sa libingan upang tanungin ang mga taong namatay pagkaraan na sila ay mailibing. Tatanungin sila ni Munkar at Nakir kung sino ang Panginoon nila, sino ang kanilang propeta, at ano ang kanilang relihiyon. At once na hindi natin naisabuhay ng maayos ang tatlong katanungan ay hindi natin masasagot, at doon nakabase kung tayo ba ay parurusahan o di kaya naman ay paglilingkuran ng mabuti. Depende ito sa nagawa nating kabutihan dito sa mundong ito. So ilan lamang yan sa mga anghel na kung saan dapat natin paniwalaan na nangangahulugan na kabilang ito sa mga unseen na hindi natin nakita at may kinalaman ito sa ating pamumuhay, paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha na kung saan dapat maging buo at 100% na tayo naniniwala sa mga anghel ayon lamang sa sinabi sa Banal na Quran at ipinaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi yung paniniwala ng ilan o ginagawa ng ilan patungkol sa mga anghel. So, ito po yung maiksing paliwanag pagdating sa mga anghel. Sila ay mga anghel ni Allah subhanahu wa ta'ala na nilikha upang isabuhay ang mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang sumamba at sumunod lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din sila sa mga ibad o mga lingkod na sumasamba katulad ng tao. So, hanggang dito na lamang. Hanggang sa susunod, inshallah ta'ala, maraming salamat sa inyong panonood. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.